Guys, mga kapalangga, ayan, good morning, good morning. Good morning, good morning. It's Wednesday morning guys, March one, March one. Ayan, Labor Day, Labor Day. Kaya yung ating mga kababayan, ayan, nagrarally na sila guys. Dahil na sa ating uh, minimum wage na uh, gusto nilang uh, madagdagan ng uh, one hundred fifty pesos. Ayan, dahil dyan, uh, sobrang dami nila guys, halos sa uh, magsara na yung uh, buong Espanya. Ayan, Espanya Boulevard, magmula doon sa may uh, Rotonda guys. So ayan, ito guys, dito lang to sa may uh, Pinubal, ayan, corner Espanya. Ayan, mismo nga katabi to ng uh, U S T. So ayan, sobrang dami na nila guys. So ang oras natin guys, ayan, mga six thirty guys. six thirty ng umaga yan. So andito rin kasi kami, dito kami nag-live ng unang hirit. Ayan, kaya March umaga yung ating live yun. Yun nga, uh, napag-usapan yung ating uh, increase ng ating uh, sweldo guys. Uh, one hundred fifty pesos. Ayan, uh, na gustong idagdag ng ating uh, mga kababayan. Dahil nga sa sobrang bilihin na ngayon, uh, sobrang taas na ng mga bilihin ngayon guys. So ayan, medyo parami na ng parami sila guys. So ayan, dito lang tayo sa kabilang side ng Pinubal guys, corner ng uh, Espanya. Espanya corner at Pinubal Manila guys ha. So ayan, Sampaloc, Sampaloc, Manila. So ayan, madami na sila guys. Yan guys ha, seven twenty na, seven twenty na ng umaga. So ayan na, uh, one lane na lang ata yan guys. So one lane na lang. Ayan, uh, so hanggang nasasakop na lahat. Ah, two lane na guys. Pero maya na lang guys. One lane na yan. Sobrang dami. Sumama rin kasi dyan guys yung mga ating mga jeepney driver dahil diba uh, gusto nang i-peace out ni uh, Pangulong Marcos yung ating uh, mga jeepney driver, yung mga jeep na napakaganda. Yan yung ating uh, dyan tayo nakilala guys sa mga jeep na yan. Tapos i-peace out. So kung makita mo naman yung mga jeep guys, okay na okay. Mamaya guys, tingnan nyo yung mga jeep. Bago pa yung iba guys eh. So ayan, uh, dumadami na pati mga media, andyan na rin, mga radio reporter, uh, social media, mga vlogger. So ayan, dumadami na guys. Ayan. Uh, tuloy-tuloy lang. So standby pa rin tayo kasi hanggang uh, eight naman tayo.
Mamaya guys kasi magmamarcha yan sila guys papuntang uh, Mendiola. So ayan, ayan. Yung pinakadulo talaga ng uh, rally na yan. Pupunta yan sila ng Mendiola guys. So ayan na yung mga jeepney driver din natin. So sumabay sila sa rally ng uh, pag-angat ng ating uh, minimum wage. So kanila naman, uh, no to ano yan guys, hindi, uh, hindi pwedeng tanggalin yung uh, ating mga jeepney driver. Yung ating mga jeep, ayan, tingnan mo yung mga jeep natin, bago pa. Tapos papalitan mo ng mga ano. Naku po, Diyos ko, kawawa naman yung ating mga jeepney driver guys. So ayan, tuloy-tuloy lang. Ayan, dumadami. Mamaya guys, magsibabaan na yan sila guys. Kasi dyan yan sila mag-uumpisa. Papuntang Mendiola. So ayan, oh. Kita nyo ba yan? Magsisigawan yan sila guys. Ayan, ano ba nangyari sa ating uh, Pangulong Marcos? Mukhang mabalik yung dating nangyari sa atin guys. Hindi naman sana. Ayan, oh, dumadami. So, mayroon naman mga kapulisan dyan guys, pero hindi talaga talaga kaya ng uh, dahil ang pagdami ng tao. So, nakasalubong ng mga jeep. Ayan, ayan. Yes. Sobrang dami pa rin guys, ang haba guys. Yung dulo niyan guys, nandun na kasi yung Recto. Ayan. Ayan po ang rally guys. Makita nyo kasi yung mga jeep guys, mga bago pa naman oh, nakita nyo. O diba? Diyan tayo nakilala. Parang itong maaaring ano lang, yung pambansang transportation. Diba?
Oh, ayan na guys, one lane na lang guys, oh, one lane na lang. Oh.
Wala na, sarado na to buong Espanya.
So mukhang magsi seven thirty na guys, dumadami talaga yung tao.
Wala na yan.
Oh, ayan oh, nakita niyo ba yun guys, one lane na lang.
Yan guys, barado na yung buong Espanya guys, kabilaan.
Yan yung magmula ka ng uh, Rotonda,
Pangulong Marcos, ano na?
punta ka ng uh, Quiapo.
Ayan o.
Ayan. Uh, medyo madalang na talaga yung uh, dumadaan dahil medyo nakakaharang na sila, oh.
Puno na yung buong Espanya guys.
Guys.
Wala nang nagawa yung ating mga kapulisan.
Dumadami na kasi guys, dumadami. Tapos yung iba guys, nagpa-park sa gilid kasi wala naman talaga mga huli, walang ano. Pwede talagang pumarada sa gilid.
Yan guys, so wala na makakadaan guys. Talagang binara na ng mga jeep. Yung kani-kanilang mga jeep oh.
Itong side na to guys, ito yung papunta ng Q C. Ayan, magmula naman sa Quiapo, ito yung pabalik. Kinu, uh, Espanya corner Pino.
U S T guys, kanto ng Pinubal, saka Espanya.
Ayan na, nakita nyo na guys, dumadami na talaga yung tao.
Talagang barado na guys, punong-puno na. Ayan oh, Pangulong Marcos, ano na nangyari? Oh, ayan na. Sobrang dami nila guys. Talagang barado na yung buong Espanya. Ayan na guys, yung ating mga jeepney driver. Sumugod na. Sarado na yung buong Espanya guys. Ayun oh.